Guys, pasok tayo sa elevator. Titingnan natin kung nandito yung pusa ulit. What? Ming! Ay, nako! Andito ka na naman. Mainit sa labas. Ha? Mainit. Ah, itong pusa na to lagi dito natambay. Kagabi, dito na naman, nabungara ko siya. Hanggang ngayon, nandito na naman sa kabilang elevator. Mainit sa labas, Meng. Ah, mainit sa labas. Ah, <laughs> sorry naman. Ah, ay nako, ang sarap ng buhay. Ay, nako. Siya, sige na, bye. Labas na ako. Ganyan yan, no? Ay, nako. <laughs>